Pinosasan ng pulisya ang apat na katao nang maaresto sa isinagawang entrapment operation ng otoridad dahil sa online scam na mahigit sa Php 800,000 sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija. Ayon sa ulat ng pulisya, nag-report sa kanilang himpilan ang biktimang si Renz Cesar Cordova ng Barangay MS Garcia, Cabanatuan City, na co-owner ng G Racing Motor Shop Store at sinasabing na-scam siya ng apat na individual na umano'y mga reseller daw at umorder sa kanya online ng mga piyesa ng motor na nagkakahalaga ng 809,500 pesos. Sinasabing ipapadala na lang ang bayad sa kanyang bank account at sa katunayan anya ay nagpakita pa nga ng online transaction slip bilang patunay na ipinadala na ng kanyang kausap ang bayad para sa pyesa ng motor. Sa pagtitiwala sa pagiging lehitimo ng slip, inayos ng biktima ang paghahatid ng mga piyesa ng motor sa pamamagitan ng isang driver ng Lalamove. Pero nang i-verify daw niya sa kanyang bangko kung may pumasok ngang pera, ay natuklasan ni Cordova na walang perang nadagdag sa kanyang account kung kaya't peke pala ang transaction slip. Dahil dito ay humingi ng tulong ang biktima sa Talavera Police Station na mabilis namang nag-set up ng entrapment operation dakong 1:20 ng umaga sa Barangay Burnay, Talavera. Matagumpay na naisakatuparan ang entrapment sa pamamagitan ng tulong ng Lalamove delivery driver kaya nahuli ang apat na suspek na kinabibilangan ng tatlong lalaki at isang babae na pawang mga residente ng bayan ng Talavera. Nakuha sa mga suspek ang mga piyesa ng motor na kanilang inorder habang nakatakas naman ang pangunahing suspek at ngayon ay subject na sa manhunt operation. Maharap ang mga ito kasama ang nakatakas sa kasong syndicated estafa na walang inirekomendang piyansa. Labis na pagdadalamhati ang mga kapamilya at kamag-anak ng anim na katao kabilang ang tatlong bata na binawian ng buhay matapos mahulog ang sinasakyan nilang kolong-kolong tricycle sa irigasyon sa Sitio de la Rosa, Barangay Balok, Santo Domingo, Nueva Ecija noong Enero 16, taong 2025, bandang alas 5 ng hapon. Ayon sa ulat, ang mga biktima ay pauwi na sana sa Sitio Buted, Barangay Malayantok mula sa paaralan kung saan habang binabaybay ng kanilang sakay na tricycle ang kahabaan ng irrigation canal ay bigla daw natanggal ang metal na nag-uugnay sa motor at sa sidecar, dahilan para mawala ng kontrol ang driver at mahulog sila sa kanal.
Sinubukan naman silang sagipin ng nakakita sa pangyayari na dalawang residente ng Barangay Balok na sina Fernando Madukdok, 59 anyos, at Joel Trinidad, 49 anyos. Ngunit sa kasawiang palad ay nalunod din sila dahil sa lakas ng agos at lalim ng tubig. Kinilala ang iba pang mga biktima na sina Angelica Sinense, 34 anyos, driver, Renji Sinense, Queen Joy Arsiaga, pawang 7 taong gulang, at Rian Sinense, 6 na taong gulang. Samantala, nakaligtas naman sina Queenie Arsiaga, 10 taong gulang, si Jean Arsiaga, 7 taong gulang, Jassy Sinense, 9 na taong gulang at King J. Arsiaga, 10 taong gulang. Nagpapasalamat ang mga residente ng Rizal sa kanilang local government unit dahil sa handog na 2 days 15-hour theoretical driving course o TDC nitong January 18 to 19 na ginanap sa Pag-asa Gymnasium, Poblacion Norte. Tinangkilik ng Rizaleño ang naturang programa na layuning mabigyan ng malawak na kaalaman sa batas trapiko ang mga nagnanais kumuha ng student driver's permit mula edad 16 pataas sa nasabing bayan. Handog ito ni Mayor Trina Andres at Ginoong Lito Andres na siyang administrator ng bayan, katulong ang LTO Region 3 kung saan sila mismo ang pumunta sa Rizal para isagawa ang Driver's Assistance Program. Ayon kay Rizal Mayor Trina Andres na sa pamamagitan ng programang ito ay mas lalo pang magiging maalam sa batas trapiko ang mga aplikante nang sa gayon ay makatutulong din sa pag-iwas sa mga aksidente at pagsusulong ng mas ligtas na pagmamaneho para sa lahat. Ang Theoretical Driving Course o TDC ay isang 15 oras na kurso na nagtuturo sa mga estudyante ng mga pangunahing kaalaman sa pagmamaneho at kaligtasan sa kalsada. Ito ay isang mandatoryong kinakailangan para sa pagkuha ng student permit o driver's license sa Pilipinas. Kasama sa ituturo ay ang kaligtasan at mga palatandaan sa kalsada, mga tuntunin at regulasyon sa pagmamaneho, mga responsibilidad sa pagmamaneho, mga diskarte sa paradahan, pagtitipid ng gasolina, paggalang sa kalsada at depensibong pagmamaneho.